Arestado ang isang kasambahay na gawain umanong magnakaw sa mga pinapasukan niya. Natuklasang ibang pangalan pala ang sinasabi niya sa kanyang amo at peke rin ang mga I D niya. Nasa frontline ng balitang yan ang ating Mindanao correspondent na si Bryll Montalvo.
Kuha sa C C T V na yan ang pagnanakaw ng isang babaeng kasambahay sa kanyang pinapasukan. Kinuha niya ang perang laman ng mga ampaw at mga alahas. Pero hindi pala yan ang una niyang pagnanakaw. Sa ilang post sa social media, napag-alamang may nabiktima na rin siya noon sa Laguna. Nakita pa siya sa C C T V na tumatakbo dala ang isang bag, pero sadyang walang takas sa hustisya. Nitong Huwebes, naaresto ang kwarenta y singko anyos na kasambahay sa Davao City. May outstanding warrant daw sa kasong qualified theft ang suspect mula sa Regional Trial Court sa Dasmariñas, Cavite. Karamihan daw sa mga nabiktima niya ay mga taga-Calabarzon. Noong nakaraang linggo lang daw nang dumating sa Davao ang suspect para bisitahin ang isang kaibigan. Napag-alaman namang peke ang sinasabi niyang pangalan sa kanyang mga amo pati ang mga ipinasang dokumento. Pero mariing itinanggi ng suspect ang paratang sa kanya.
Wala po akong minumodus. Ano lang nila yung ano ko. Wala po akong minumodus. Yung mukha ko lang po nandun, kahit pangalan ko, hindi po yun yung pangalan ko.
Panawagan naman ng pulisya sa iba pang nabiktima ng kasambahay, dumulog sa kanila para masampahan ng karagdagan pang reklamo ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News five Mindanao.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.